Ibinahagi ng dating starstruck contestant at former Pinoy Big Brother housemate at proud transman na si Jesi Corcuera na siya ay buntis sa kanyang unang anak na tinawag niyang Baby Ninja. Sa kanyang Instagram post nitong October, ipinasilip niya ang mga litrato ng kanyang malaking tiyan at ikinuwento ang mga sakripisyong pinagdaraanan sa pagbubuntis. Ani Jesi, "Sa lahat ng gagawan ko ng caption, ito na yata yung pinakanahirapan ako. Alam ko mahihirapan din kayong intindihin kung paano ito nangyari. 2018 nung simulan kong planuhing magkaroon ng anak. Pero that time, maraming struggles, lalo na financially, and hindi rin naman biro ang gastos sa unang plano kong mag-IVF. Hanggang sa bumalik sa buhay ko si Cams pati ang mga bata. Naisip kong parang sign na yata ito ni Lord sa akin. Baka ito yung warm-up niya para sa akin kung paano ako magiging magulang soon. Sa pagtayo ko bilang tatay ng mga anak ni Cams, maraming naging realizations. Isa na dun yung baka may chance pa pala akong magkaroon ng sarili kong anak. Fast forward ngayong taon, di ko in-expect na mabubuo siya through my last option, na ako ang magdadala, pero sobrang thankful ako na pinagkaloob ito ng Diyos sa akin. Hindi naging madali ang prosesong ito para sa akin, kaya sana hindi nyo rin ganun kadaling husgahan kung anong nakikita nyo ngayon. Simple lang naman ang gusto ko, yung magkaroon ng matatawag kong sariling akin. Alam kong may mga anak akong inako kay Cams at walang mababago dun sa pagdating ni Ninja. Sa lahat ng desisyon ko sa buhay, malaki ang naging parte ng mga bata at ni Cams sa kung ano ako ngayon. Samahan niyo kami sa bagong journey ng buhay kong ito at sana kapulutan ng aral at inspirasyon ng marami.